Babalik na dito kasi baby pa. Ay! Bumaon niya. Ano. Bumaon ni? Ano kung mababalik e? Eh, bumaon na sa ano niya. Nga lang Bye! Ay, Di ba? Isang hagis. Isang hagis ko dito gabi kakakakabedapul lang na ano ginagets pa din Mabilis ko waget dito wala nang di ka masiru napupuno ng isang panumbritu dito, isang gana <laughs> okay guys lagi sulit best on the yes.

dito mo mo ko na

kau tak faham nie dah mesti tu tak buat

Tuloy kayo ngayon. Hindi na si Zero eh, no? na. Last na ano na to. ano na tayo, no? Ayan na po. O, well. lang. Ayan na. si Zero. Walang Zero din. Tuloy-tuloy ako ni Parang nahuli lang sa pishpan na. Ah. Ay, maliit to. Mark, maliit to mga oh, Magaan eh. Oh. Ayun o. Oh. Baby. Okay. Uy, bye. Ang okay. bumitaw.

oo malaki bangaki. malaki malaki di na ito hindi bawal natin ito hindi malaki na pangulam pa na naman ito dami na mga pangulam sa kailan na tayo dyan? saan puno no? saan na? mga dusi lang okay na tayo?

Biyang aking kamay, isa na lang. Puro isa na lang. Ito, sure na to, na isa. Uy, ano. Uy, na to. The last. The last. Pagis. Uy, ano dami na lang isda. Ina na yan, doset. Ayun, kinakita yung isda. Ayun,

Tu more au tu avec le bois. ça? Hey. Hey. Je Direct bien. sur le bord. Follais, collais, collais sur le bord. Ouais. Direct en bas. Ouais. Non, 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 hindi natin pwede din sasalita sige lang sige natin ah okay gusto ng Gusto goodbye natin, bigyan natin ng ista hindi na kailangan mamamang hindi na kailangan mamamang hindi na kailangan mamamang bigyan natin ng sa marami bigyan natin ng ista sa ano ba

Bakit ito? Oh, bigat eh. Uy. Pati. Uy. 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 Uh, bigat siya eh. Ang bigat siya guys. Ang dami natin isda. Wala na ka ng isda. Ang gabi. Ang gawa kasi isda Ang gabi isda. Wala na isda yan. Naghanap na isda.

Oh, dagit no. Hindi nako unti-unti untik din Hindi na dagit pala niya no. Ba't pala binigyan din sa kanya no? No? Ini dia lagi abang pernah sih terangkan istiqamah ini guna ya.